Ang deployment ng US Navy SEAL Team 6 sa Taiwan nitong buwan ng Setyembre ay nagmamarka ng isang makabuluhang pagtaas sa patuloy na tensyon sa pagitan ng United States, China, at Taiwan. Ang hakbang na ito ng US ay isang tugon sa lalong agresibong postura ng China patungo sa Taiwan, na tinitingnan ng Beijing bilang isang breakaway na lalawigan, na kalaunan ay dapat na muling pagsamahin sa mainland China sa pamamagitan ng puwersang militar kung kinakailangan. Ang pagkakaroon ng mga elite na unit ng militar ng Amerika sa Taiwan ay binibigyang diin ang kabigatan ng sitwasyon at nagpapakita ng pagbabago sa patakaran ng US tungo sa mas direktang suportang militar para sa Taiwan. Sa nakalipas na ilang linggo at buwan, ang sitwasyon sa buong Taiwan Strait ay lalong naging delikado, kung saan pinaigting ng People's Republic of China ang mga aktibidad nitong militar malapit sa Taiwan, kabilang ang madalas na pagsalakay sa airspace ng Taiwan at mga pagsasanay sa hukbong pandagat na idinisenyo ng China upang takutin ang Taipei. Ang kamakailang paghatol ng PRC sa aktibistang pampulitika ng Taiwan na si Yang Chi-yuan para sa secessionism ay nagsisilbing matinding paalala ng paninindigan ng Beijing na wala silang pakialam sa anumang anyo ng kalayaan na meron ang Taiwan, dahil ito ay sakop pa di umano ng China. Sa gitna ng mga pag-unlad na ito, muling pinagtibay ng Estados Unidos ang pangako nito sa pagtatanggol ng Taiwan. Ang pangakong ito ay nakaugat sa Taiwan Relations Act na nag-oobliga sa US na magbigay sa Taiwan ng paraan upang ipagtanggol ang sarili nito laban sa agresyon ng China, lalo na kasunod ng mga pananakot nito sa loob ng gobyerno ng Taiwan. Ang pangunahing dahilan ng pagpapadala ng mga tropang US sa Taiwan ay upang hadlangan ang potensyal na pagsalakay mula sa China. Ang presensya ng mga puwersa ng US sa Taiwan ay nagsisilbing counterbalance sa lumalaking kakayahan ng People's Liberation Army. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagpayag na suportahan ang Taiwan sa militar, layunin ng Estados Unidos na magpadala ng malinaw na mensahe sa Beijing na anumang pagtatangka na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng puwersa ng China ay sasalubungin ng militar ng Estados Unidos at hindi magugustuhan ng China ang gagawin ng Amerika sa Beijing. Ang deployment ay sumasalamin din sa patuloy na pagsisikap na pahusayin ang kooperasyong militar sa pagitan ng US at Taiwan. Kamakailan lang, ang mga espesyal na puwersa ng US Army ay nasangkot sa pagsasanay sa mga tropang Taiwanese na nag-uukol sa pagpapabuti ng kanilang mga kakayahan sa pagpapatakbo at kahandaan ng militar. Kasama sa pagsasanay na ito ang mga advanced na diskarte ng militar at paggamit ng mga advanced na teknolohiya, tulad ng pagpapatakbo ng mga unmanned aerial vehicle na mahalaga para sa modernong labanan.
Ang presensya ng tropang US sa Taiwan ay bahagi din ng isang mas malawak na diskarte upang mapanatili ang katatagan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Kabilang dito ang pagsuporta sa gobyerno at mamamayan ng Taiwan, pati na rin ang pakikipagtulungan sa mga kaalyado nito tulad ng Japan at Australia, gayon din ang pakikipag-ugnayan sa mga bansa sa Southeast Asia, tulad ng Pilipinas. Ang pagtatayo ng isang bagong pasilidad ng daungan sa Pilipinas na nakaharap sa Taiwan ay nagpapahiwatig ng diskarteng ito, na naglalayong pahusayin ang logistical support para sa mga puwersa ng US kung sakaling lumala ang salungatan sa China. Ang desisyon ng US na ipadala ang SEAL Team 6 sa Taiwan ay malamang na magpapalala sa dati ng mahigpit na relasyon sa pagitan ng Washington at Beijing. Kinundena ng mga opisyal ng China ang suportang militar ng US para sa Taiwan bilang isang paglabag sa prinsipyo ng One China Policy na nagsasaad na iisa lang ang China at bahagi nito ang Taiwan. Itinuturing ng gobyerno ng China ang anumang pagtaas sa presensyang militar ng Estados Unidos o suporta para sa Taiwan bilang isang pagsuway sa soberanya at integridad ng teritoryo nito. Ang deployment ay mayroon ding mga implikasyon para sa mga kaalyado ng US sa rehiyon, partikular na sa Japan at South Korea, na masusing sinusubaybayan ang mga development sa cross-strait relations. Ang mga bansang ito ay pinahusay ang kanilang sariling mga kakayahan sa pagtatanggol at pinalalim ang pakikipagtulungang militar sa Estados Unidos dahil nakikita nila ang mas tumataas na pananakot ng China sa mga kalapit nitong bansa. Higit pa rito, maaari ring muling suriin ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ang kanilang mga patakaran sa seguridad dahil sa tumaas na tensyon sa pagitan ng China at US, lalo na sa mga bansang may alitan sa teritoryo sa South China Sea, kung saan naging agresibo ang mga hakbang ng China. Ang potensyal para sa maling kalkulasyon o hindi sinasadyang salungatan ay tumataas ng malaki dahil ang magkabilang panig ay nasa mataas na alerto at nakikibahagi sa postura ng militar. Kahapon lamang, isang US Navy P-8A Poseidon reconnaissance aircraft ang dumaan sa Taiwan Strait na inilarawan ng mga opisyal ng Estados Unidos bilang isang pagpapakita ng pangako sa pagpapanatili ng libreng nabigasyon sa internasyonal na karagatan. Subalit hindi naging madali ang paglalakbay ng Poseidon aircraft na ito patungo sa Taiwan dahil muntikan ng magkasubukan kahapon ang US at China, kung saan iniulat ng militar ng China na ang mga fighter jets nito ay nakabuntot sa isang US P-8A Poseidon aircraft habang lumilipad ito sa Taiwan Strait.
Ang Eastern Theater Command ng People's Liberation Army ay nagpahayag na ang sasakyang panghimpapawid ng US ay nagsasagawa ng isang patrol at reconnaissance mission sa internasyonal na airspace at sinundan ng mga puwersang Chino ang kanilang sasakyang panghimpapawid upang subaybayan ang paglipad ng Estados Unidos alinsunod sa batas ng China na binatikos ng US ang delikadong pagbuntot nito sa himpapawid. Ang P-8A Poseidon ay kilala sa mga kakayahan nito sa pangmatagalang anti-submarine warfare at reconnaissance operations. Subalit ang pagdaan nito kahapon sa Taiwan ay nagpataas sa patuloy na tensyon sa rehiyon dahil itinuturing ng China na bahagi ng teritoryo ang Taiwan at malakas ang reaksyon nito sa mga dayuhang aktibidad ng militar sa lugar, lalo na sa Estados Unidos. Ang kaganapang ito ay kasunod ng isang kamakailang insidente kung saan nagpadala ang Germany ng dalawang barko sa Taiwan Strait na minarkahan ang unang pagdaan nito sa mga pinagtatalunang karagatan na ito sa loob ng mahigit 2 dekada, na umani rin ng batikos mula sa Beijing. Kasama sa konteksto ng kasaysayan na ito, ang isang kapansin-pansing insidente noong 2001 nang bumangga ang isang surveillance plane ng US sa isang fighter jet ng China malapit sa Hainan, na nagpapakita ng tumitinding tensyon sa mga naturang engkwentro ng Estados Unidos at Beijing. Sa kabilang anggulo, bilang tugon ng Beijing sa pag-deploy ng Estados Unidos ng militar nito sa Taiwan, naglabas ng mahigpit na babala ang mga opisyal ng China na iginiit na ang mga naturang aksyon ay direktang hamon sa soberanya at integridad ng teritoryo ng China. Binigyang diin ng punong ministro ng Beijing na ang suportang militar ng US para sa Taiwan ay malubhang lumalabag sa mga naunang pangako na ginawa ng Washington sa Beijing, partikular na tungkol sa prinsipyong One China, na nagsasaad na ang Taiwan ay bahagi ng China. Ang tagapagsalita ng Beijing ay nagsabi na ang tulong militar na ito ay nagpapadala ng mapanlinlang na mensahe sa mga puwersang separatista sa Taiwan, at nagbabala na ang mga naturang aksyon ay maglalantad sa Taiwan sa isang hindi magandang sitwasyon, dahil ito ay nagiging kasangkapan para sa mga panlabas na puwersa laban sa China. Inulit ng Ministrong Ugnayang Panlabas ng China ang mga damdaming ito, na kinundena ang US sa tumitinding tensyon at pagsira sa kapayapaan sa kipot ng Taiwan. Kung saan binalangkas ng mga opisyal ng China ang deployment ng tropa bilang isang mapanuksong aksyon na maaaring humantong sa mga seryosong kahihinatnan, kabilang ang labanan ng militar. Pinalakas na din ng China ang mga aktibidad nitong militar sa paligid ng Taiwan, kung saan ang People's Liberation Army ay nagsagawa ng malakihang pagsasanay ng magkasanib na operasyong pang-combat sa himpapawid, pagkatapos ng pag-anunsyo ng presensya ng mga tropang US sa Taiwan.
Ang mga pagsasanay na ito ay nakikita bilang parehong pagpapakita ng puwersa at isang babala sa Taiwan at sa Estados Unidos tungkol sa mga potensyal na epekto ng kanilang mga aksyon. Bukod pa rito, dinagdagan ng China ang mga naval at aerial incursion nito sa airspace at karagatan ng Taiwan, na may mga ulat na nagsasaad ng dose-dose ng mga fighter jets ng China at barko na tumatakbo malapit sa Taiwan sa mga panahong ito. Ang ganitong mga maniobra ay nilalayo ng China upang ipakita ang kahandaang militar at bigyan ng malaking leksyon ng Estados Unidos, habang sinusubukan din ng Beijing kung gaano katibay ang mga depensa ng Taiwan. Ang tumataas na tensyon na nagmumula sa reaksyon ng China sa pag-deploy ng mga tropang US ay may malaking implikasyon para sa katatagan ng Indo-Pacific. Ang Amerika ay nagpahayag ng matinding pagkabahala sa mga military drills ng China at hinikayat ang pagpigil sa Beijing upang hindi sumiklab ang malaking tunggalian. Gayunpaman, habang ang China ay nagpapatuloy sa kanyang agresibong postura, tumataas ang maling kalkulasyon o aksidenteng salungatan sa pagitan ng mga puwersang Chino at US sa rehiyong ito. Higit pa dito, ang bagong pamunuan ng Taiwan sa ilalim ni Pangulong Lai Ching-te ay naghudyat ng pangako sa pagpapalakas ng ugnayan sa US, na tinitingnan ng suportang militar ng Amerika bilang mahalaga sa pagpigil sa pagsalakay ng mga Chino. Ang pagkakahanay na ito ay maaaring higit pang pukawin ang tinatagong lakas ng China na humahantong sa isang cycle ng salungatan. Bilang conclusion, ang deployment ng US Navy SEAL Team 6 sa Taiwan ay kumakatawan sa isang umiinit na sandali sa relasyon ng US at China sa gitna ng tumitinding tensyon sa katayuan ng Taiwan. Habang tinatahak ng dalawang bansa ang walang katiyakang sitwasyong ito, nananatiling mataas ang potensyal para sa malawakang tunggalian. Ang internasyonal na pamayanan ay nagmamasid ng malapitan kung paano lumaganap ang sitwasyong ito, dahil maaari itong magkaroon ng malalayong implikasyon hindi lamang para sa katatagan ng rehiyon, kundi pati na rin para sa pandaigdigang dinamika ng seguridad sa isang multipolar na mundo. Ang mga aksyong ginawa ng Washington at Beijing bilang tugon sa deployment na ito ay huhubog sa hinaharap na trajectory ng kanilang relasyon at makakaimpluwensya sa mas malawak na geopolitical trend sa Asia at higit pa. Ang tugon naman ng China sa kamakailang deployment ng mga tropa ng US sa Taiwan ay nagpapakita ng malalim na pag-aalala nito sa soberanya at integridad ng teritoryo.
Ang malakas na retorika mula sa mga opisyal ng China, kasama ng mas maraming aktibidad ng militar sa paligid ng Taiwan, ay binibigyang diin ang marupok na estado ng mga ugnayang cross-strait. Habang nilalakbay ng magkabilang panig ang masalimuot na geopolitical landscape na ito, ang potensyal para sa salungatan ay nananatiling isang mahalagang alalahanin para sa katatagan ng rehiyon sa Silangang Asya. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.